Dahil sa pagkagani ni David sa pera ay mabubuko naman siya ni Miguelito na ito'y nagpanggap sa pagkatao ni Tanggol sa mga Montenegro. At samantala, dahil kay Marites naman nag-aaway ngayon si Ramon at Tanggol bilang mag-ama. Ayaw ni Tanggol na makasama si Marites dahil malaking balakid ito para sa kanilang lahat, lalo na umano kay Ramon, at hindi naman ito naunawaan ni Ramon. Nanindigan ito na kailangan umano niyang kasama si Marites para maprotektahan ito laban kay Rigor. Nakikita ni Marites na hindi magkasundo ang mag-ama na dahil sa kanya, kaya't siya di nagdesisyon na umalis na umano dahil kay Tanggol kailangan niyang mamili. Dahil naman sa tulong ng mga kaibigan ni Tanggol at pinaunawa nila kay Tanggol ng maayos, sa bandang huli naintindihan ni Tanggol ang gustong mangyari ni Ramon. At samantala sa kabilang banda, naloko naman ni David itong si Miguelito. Napaniwala nila ito na totoo nga ang titulo na kanilang ipunusta. At ilang inaadya ng panahon para matalo ni David itong si Miguelito para silang dalawa ni Tanggol ay magkakampi laban kay David at Rigor. Tinalo ni David itong si Miguelito at napabigay niya ang pangakong pera. May pagdududang nararamdaman itong si Miguelito kaya't bago niya ibigay kay David ang pera ay pinasuri muna niya dito kay Jason ang titulo. Sa ni Jason na ang nasabing titulo ay nakapangalan ito sa pangalan ni Tanggol. Alam ni Marites na masama ang loob ni Tanggol kahit sinabi niya kay Ramon kailangan umano niyang bumawi dito kay Tanggol ng malala. Labas ng sama ng loob itong si Tanggol sa kanyang mga kaibigan, sinabi niya sa mga ito na mahal lang umano siya ni Marites kung nasa panganib ang kanyang buhay at kung hindi naman, binabaliwala lamang siya nito.